Aba, hindi nga umubra lahat ng defensive coverage ng Pelicans coach dito nga kay Luka Doncic. Wala sa laban nga ng Lakers at Pelicans ay napakarami ngang sinubukan na itong Pelicans coach, mga idol, na depensa dito nga kay Luka Doncic para nga i-throw off siya sa kanyang game. And well, hindi nga umubra yan nang dahil itong si Luka Doncic at the end of the game ay nagtala nga ng 30 points, 8 rebounds and 15 assists. And well, silipin natin, mga idol, sa umpisa pa nga lamang ay nakadrop na ito ang New Orleans Pelicans against kay Luka, at gaya ng sinabi ni Coach Redick sa post-game interview nakaraan na if you're gonna drop against Luka, but you're going to die. At makikita natin ang easy 2-pointer ng LA Lakers dito. At doon na naman, next possession natin, drop na naman. And actually, napakaganda nga ng look na na-generate ni Luka Doncic dito, hindi lang na-shoot ito ni Jarred Vanderbilt. Kaya naman sa sumunod na mga possession ay nag-switch na ng depensa ang Pelicans kung saan biniblitz na nila itong si Luka Doncic, at makikita natin na dinouble team nga dito. Pero itong pag-double team na ito, mga idol, it only means na 4 on 3 ang mangyayari sa loob ng court. At makikita natin dito na nag-take advantage ang Lakers, 3-pointer nga yan. At matapos ng 3-pointer na yan, abay nag-iba na agad, nag-switch na agad ang Pelicans ng kanilang depensa. Kung saan ang ginawa naman nila dito ay hedge and recover. And actually, magandang depensa nga ito kung saan na-force nga nila si Luka sa tough 3-pointer na ito. Airball nga yan. Kaya naman sa sumunod na possession ang team ng Lakers, itong si Coach Redick hindi na pinag-pick and roll itong ang si Luka, kung hindi pinakuha na siya ng bola off a screen. At ito nga, mga idol, actually nagresulta pa ito ng pagdo-double team ng New Orleans Pelicans. Wide open look para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers, hindi lang na-shoot. At actually ang Pelicans dito, mga idol, na natili sa kanilang ang hedge and recover na coverage sa depensa dito kay Luka Doncic sa pick and roll. Kaso ang bagal lamang nung kanilang center na mag-recover, nagresulta na naman ito ng wide open look, hindi lang naipasok ni Jarred Vanderbilt. At dito nga sa second quarter ay parang ice coverage ang ginawa na itong Pelicans, mga idol, kung saan finorce nila itong si Luka baseline and then sinalubong siya na itong center nila. Pero kahit na ganyan, mga idol, nag-generate na naman si Luka ng wide open look dito, hindi lang na-shoot dito ni Gabe Vincent. Kaya naman late in the second quarter, aba hindi na nga kumuha ng pick and roll itong si Luka, kundi ang ginawa niya ay inatake niya na lang one on one itong ang bumabantay sa kanya, and actually nagresulta ito ng back-to-back great plays at dalawang dunk para nga dito kay Jaxson Hayes. And in the last second ng ating second quarter ay binago na naman ng Pelicans ang kanilang defensive coverage sa pick and roll ni Luka kung saan nag-switch naman sila. And well, kapag nag-switch ka, Luka Doncic will cook your center. At ganun nga ang ginawa niya dito, step back 3-pointer, pasok nga yan. And actually, pagpasok ng ating second quarter, naka-switch defense pa rin at ang New Orleans Pelicans against kay Luka Doncic. At dito nga, mga idol, nag-generate pa rin si Luka ng wide open look, hindi lang naipasok dito ni LeBron James. And then matapos niya ay binago na naman ng New Orleans Pelicans ang kanilang defensive coverage kung saan nag-soft hedge naman sila against sa pick and roll ni Luka. And actually, dunk na ito kay Trey Jemison, nahiya lang. And then nung bumalik nga kay Luka ang bola, abi siya na lang daw, mga idol, win on one itong si Bruce Brown. Tatlong Pelicans player ang bumantay, wide open si Vando, and this time, na-shoot niya na yan.
At dito nga sa mga next plays natin ay actually binago na naman ng Pelicans ang kanilang depensa. And we don't know na kung anong terminology ang tawag sa ganitong depensa, pero ayon kay Coach Redick ay the red ang ginawa na ito ang team ng New Orleans Pelicans. But kahit nga binago na naman yan ng Pelicans, abay itong si Luka Doncic, iniskuran lang sila ng iniskuran at nag-assist ng nag-assist sa kanyang mga teammates. And this is how dangerous Luka Doncic is, mga idol. Kaya naman sa post-game interview ni Coach JJ Redick ay sinabi niya itong bagay na ito.
Did you get that sense, and then how does that make a team play?
Yeah, I mean, they tried a bunch of different coverages on him. Blitz, the red, the drop. He solved every riddle.
At talaga nga namang lahat ng defensive coverage ng New Orleans Pelicans against kay Luka Doncic this game ay hindi nga umobra.